Saan yun? Saan yung Grak? Ay, naban ko yung ano niya, main hero niya. Kala ko yan si Grak. Ay, oh my God, ayan oh. Epic one five star. Guys, isa na lang. Legend na siya. Sige. Isa na lang, legend na siya. Naiisip niyo ba ang naiisip ko? <laughs>
Ayoko na pong gumawa ng masama. Parang may naamoy ako hindi maganda.
Isa na lang, guys! Legend na si Pabida! Ha? Naiisip niyo ba ang naiisip ko?
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Sali-sali ka, ah. Saan yun? Saan yung Grak? Ay, naban ko yung ano niya, main hero niya. Kala ko yan si Grak. Hmm. May in-upload akong video kahapon. Ito yung in-upload ko kahapon, yung ginamit ko si Obsidia.
Tank kasi yente, yang bagong hero.
Oh, yun pala yun. Di ba tank ako, guys? Ah, okay.
Sniper ready. Give me a target.
Sige. Wala si Obsidia! Di ko makita si Obsidia! Naban pala! Ako, hindi pa naman ako marunong nito. Pero okay lang.
Crowned by heaven's mandate, my legacy shall endure.
O, roaming ako. Roaming ako, guys, ha. Baka sabihin nyo, cancer ako.
Nakakagigil ka.
Game, game. Game, game, game. Ay, namatay ako. Sayang.
Another one.
Or to bend our fate in our favor. Use it.
Sayang. Namatay tayo, guys, ulit. Ipapa-legend lang natin si Inuyawa. Kasi isa na lang legend na siya eh. Papa-legend lang naman sana natin. Oo, 'di ba? Tank talaga ako, guys, oh, 'di ba? Tank kasi ako, kailangan tatangkihin ko eh. Kaya ako nandun.
Ang galing!
Parang nothing happen pala ah. Surrender, surrender. Guys, tapusin na natin to. Surrender na to. Sayang, di natin nadagdagan ng star si ano, si Inuyawa. Ha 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 ha. Sayang, di natin nabuhat si Pabida.
Defeat.
No, di natin siya nabuhat. Papa-legend ko pa naman sana siya. Esmeralda, Rome, diba? Malakas to si Esmeralda eh. Game, game. Ay, namat ako guys, oh, diba? Kita nyo naman.
Women.
Wala kang awa!